Pwede na pong magmay-ari po ang sino man po na sibilyan ng 7.62. Yung po yung M14 po eh, pababa po. Basta po yung baril po na yon ay hindi po siya automatic po yung sa selection po niya.
Okay, good morning, good morning mga kabeng-beng, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao na nanonood sa amin. Meron bang nanonood sa amin? Parang wala naman yata. <laughs> Eh, meron tayong pag-uusapan ngayon. At eto nga, yung tungkol dito sa mahahaba ang pag-uusapan natin ngayon. Mahaba ba yung sayo? Mahaba ba? Ikaw ba'y merong sandatang napakatigas at napakahaba? <laughs> Iyon ang pag-uusapan natin mga kababayan. Eh, eto, panoorin muna natin to bago natin ituloy yung pag-uusap natin para mayroon kayong idea kung ano yung pag-uusapan natin. Eto, panoorin muna natin to ha.
So yun po yung minor amendment po, particularly yung section 36.6 po. Pwede na pong magmay-ari po ang sino man po na sibilyan ng 7.62. Yung po yung M14 po eh, pababa po. Basta po yung baril po na yon ay hindi po siya automatic po yung sa selection po niya.
Pabor ang Philippine National Police na magmay-ari ng high-powered firearms ang mga kwalipikadong sibilyan. Sa katunayan, sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo mula sa pagbabawal ng Republic Act 10591 sa mga sibilyan na bumili at magmay-ari ng mga long firearms ay pinapayagan na ito ngayon.
Nagkaroon po ng pag-aaral, we created technical working group to study the possibility of amending some of the provisions at inherent po sa function and authority po ng ating Chief PNP. So nagkaroon po ng a minor amendment po doon po sa implementing rules and guidelines po ng IRR. Sa ngayon po, yung mga private citizens po na nagmamay-ari po ng rifle, particularly yung 7.62 pababa po.
Gayunman, tanging semi-automatic lamang aniya ang pinapayagan para sa mga sibilyan. Sa ngayon, naisumite na sa UP Law Center ang
Yun mga kababayan, yun lang. Yun lang ating hindi na natin panonoodin yung buo. Kasi ang gusto lang naman namin ipapanood sa inyo yung parte na pwede na mga kababayan, pwede na. Actually, matagal na pong news yan eh. Eh, pwede na pong magmay-ari ang civilian po ng mula 7.62 hanggang pababa na high-powered firearms. Basta't ang sabi doon sa news, mga kababayan, ay semi-automatic lang ang pinapayagan sa sibilyan, mga kababayan. So, yun po. Ngayon, ito, hindi naman yun ang pag-uusapan natin dahil sa alam naman natin yon, alam naman na po natin yan at matagal na pong na-news yan. Ang pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan, ay tungkol dito sa pwede bang ikuhanan ng permit to carry ang high-powered firearms? Kung hindi pwede, ano yung pwede nating ikuhanan ng permit to carry for outside residence na rifle? Yun ang pag-uusapan natin, mga kababayan. Eh, bago natin ituloy, <laughs> baka naman, baka naman. <laughs> Eh, palo naman, palo, palo. Pambira kayo eh, nanonood na nga kayo eh, libre na nga ito eh. Eh, paluin nyo naman ako, palo, palo. At pwede nyo akong sundan sa YouTube channel ko, ilalagay ko yung QR code dyan sa screen. I-scan nyo lang yon, matik yun. Pupunta na kayo sa aming karumal-dumal, walang kakwenta-kwenta, at mga kahindik-hindik na content sa aming YouTube channel, mga kababayan. Ay, tuloy natin yung pag-uusap natin, mga kababayan, ha. Ayun, so, ang high-powered firearms, okay, bagamat ito'y pinapayagan na po ng PNP o ng batas pala, pinapayagan na po na magmay-ari ang mga qualified. Tandaan nyo po yung word na qualified, ha? Hindi po lahat, <laughs> mga kababayan, ha? Hindi lahat ay pwedeng magmay-ari. Ang pwede lang pong magmay-ari ay ang mga qualified na sibilyan. Sino-sino po yan? Una, sila po ay LTOPF holder, mga kababayan. Okay? Pangalawa, yung kanilang LTOPF type is from type 3 pataas. Yan ang mga pwedeng magmay-ari po ng high-powered firearms like 7.62 at 5.56 pababa. Basta't pero tandaan natin, semi-automatic lang. Ngayon, eto ngayon.
Bumili ka ng high-powered mo, semi-automatic. Nakabili ka dahil sa meron ka namang LTOPF, Type 3 ka, naka-avail ka. Ngayon, eto ngayon. Eh, naging automatic yan. <laughs> Nagkaroon ng full auto yan. Naku, kaso yan. Kaso yan, Brad. Kaso yan, kaibigan. Kaso yan, kabengbeng. Eh, kaya kung ano yung binili mo, kung ano yung inabil mo, at yun ang pinapayagan ng batas na semi-automatic lang, eh yun lang dapat. Hindi dapat na maging magkaroon ng full auto yan, kaibigan. <laughs> Eh, mananagot tayo sa batas pagka ganyan, mga kababayan. So, kung ano lang yung pinapayagan, hanggang doon lang tayo. Ngayon, ang tanong, eh pwede bang ikuhanan yan ng permit to carry for outside residence? Ah, hindi po pinapayagan. Hindi po pinapayagan yan, mga kababayan. Hindi pinapayagan. Eh, gusto ko po na yung hawak ko ay rifle. Ano ang pwede ko na ikuhanan ng permit to carry na rifle? Yan, magandang tanong yan, magandang tanong yan, magandang tanong yan. Sasagutin natin yan. <laughs> Eto ha, ang pwede mong ikuhanan ng rifle ng PTC or permit to carry for outside residence is pwede ang PCC. Okay? PCC, sapagkat ang PCC po ay kung napapansin nyo, yung PCC po kasi pistol, ano na nga yung PTC? Nakalimutan ko na. Ay, PTP. <laughs> Ikaw talaga, just pakunti-content ka ba? <laughs> Hindi mo pala alam ang ibig sabihin ng PCC. Kung ano-ano talagang mga ginagawa mo sa content. <laughs> Karumal-dumal talaga yung mga content mo dyan. Ayan. Ang PCC is pistol caliber carbine. Yun po ang ibig sabihin ng PCC ha, mga kababayan ha. Ayan. Meron po kasing PCC na caliber 9mm at meron din pong PCC na ang kalibre niya ay 45. Nakakita na ako ng ganun eh. Yun. Pwede pong ikuhanan niya ng PTC, mga kababayan. Okay? Ano pa? Yung semi-automatic na Shotgun, yan, shotgun. Pwede rin pong ikuhanan po yan ng permit to carry for outside residence, mga kababayan. Ayun, so yun po ang mga pwede. Ano pa? Eh, syempre, yung mga pistol. Kahit anong klase na ng pistol yan, pwede pong ikuhanan po yan ng permit to carry for outside residence. Okay? Pero eto naman, ito, pag-usapan natin to. Baka. <laughs> Eh, meron na po akong PTC. Nakakuha na po ako ng PTC. Kaya, dadalhin ko na po yung baril ko sa palengke. Eh, <laughs> wag naman gano'n. <laughs> Hawak-hawak mo yung baril. Mga palengke, gano'n yung style mo. Sasample natin to ah. Clear to ah. Ibig sabihin, pag nakalagay po yan, yung chamber plug, ibig sabihin yan, clear po yan. Hawak-hawak mong ganyan, no? Hawak-hawak mong ganyan. Pupunta ka sa palengke. Ay, may PTC ako ah. May PTC ako ah. Gaganon-ganon ka. Eh, yabang, yabang. <laughs> Hindi pwede yung ganon, ha? Hindi pwede yung ganon. O kaya, may PTC ka. Yung PCC mo, nasa loob ng sasakyan mo, habang nagdadrive ka, nakaganon na. Sa tabi mo na pagka na, ano, ipapakita mo pa, pag may mga nakabukas pa yung pinto ng sasakyan mo, o yung bintana, yung salamin, nakabukas para lang ipakita mo yung dala-dala mo. Eh, hindi naman pwede yung ganon. <laughs> Hindi pwede yung ganon. Eh, dapat pagka meron tayong permit to carry, eh, dapat simple lang. Humble lang dapat. Dapat ganun lang, mga kabengbeng. Halimbawa, katulad nung ginagawa ng marami tayong mga responsible gun owner na nanonood po sa atin. Akala mo wala silang dala. Yung mga ganong tipo ba na hindi siya showy, hindi mayabang, yun. Mga simple lang magdala, mga ganun lang dapat. Hindi yung may pistol ka, porket may PTC ka na. Clear po ito ah. Isasampol natin ah. Bawa, may pistol ka, nakakarry ka. Nakakarry ka. Eh wala pa po ha, hindi pa po napipirmahan po yung ano ha, yung dito sa sukbit-sukbit dito sa yung tawag doon, IBW ba yun? IWB pala. <laughs> Ikaw talaga, <laughs> just kung ano ba. IWB ha, hindi pa po <laughs> napipirmahan. Pero pagka napirmahan po yun, eh pwede na po dito sa bewang. Eh yung iba naman, sobrang ano naman, nakasukbit, may PTC. Sample ko lang ha.
Hindi nakaganon. Pero nakalabas naman na ganyan. Nakalabas yung, nakikita ba dito? Nakalabas tapos lalakad-lakad kung saan-saan. Eh, hindi naman pwede yun, hindi pwede yun. Foul po yun, foul yun. Okay, okay? So, yun po yung mga dapat nating tatandaan, mga kababayan po ha. Ang 5.56 at 7.62, pag nag-avail po kayo, kailangan yung LTOPF type nyo is nasa 3 pataas. And then, semi-automatic lang ang pwedeng i-avail po ng sibilyan. Pinapayagan na po yan para kung halimbawa ay magkaroon ng, <laughs> alam nyo na, eh, meron tayong gagamitin, lalo na po dun sa mga kwan. Pag nagkaroon ng sino ba magtatanggol sa atin, kundi tayo din ang mga Pilipino. Kung sakali lang, pero wag naman pong umabot sa mapuntong gano'n. <laughs> Baka isang ano lang tayo, eh, wala naman tayong pangontra dun sa mga equipment nila. Eh, isang missile lang siguro tayo, wala na, tapos na. Eh, wag namang umabot sa ganon. Pero yun ang isa sa mga dahilan. Kung itutuloy natin yung news, yun ang isa sa dahilan kung bakit pinayagan ang mga sibilyan na magkaroon ng high-powered firearms para po kung sakaling magkaroon po ng problema sa ating bansa ay karagdagang puwersa po, makakatulong po ng ating sandatahan, hukbo ng sandatahan sa ating bansa, mga kababayan. Yun po yun. Kung ano-ano na itong pinagsasabi ni Jas Vlog, eh pagtiyagaan nyo na lang po kasi wala namang kwenta at karumal-dumal naman yung ating mga content, <laughs> mga kababayan. Ayun. And then yun po ha, yung PTC, pwede po sa, yun ang pwedeng ikuhanan ng PTC, yung PCC, yung Pistol Caliber Carbine, yun po. Tsaka yung mga pistol, katulad ng mga ganito, ganyan. So, yun lang, dapat pagka meron naman tayong PTC, eh wag naman tayong masyadong akala mo ikaw na ang may-ari ng mundo o ikaw na ang napaka <laughs> eh dapat humble lang. Simple lang ba? Yung tipong wala kang dala, yung ganun ang mga the best na oo, eh yun mga kababayan, yun lang, na-share lang namin itong topic na ito kasi may mga nagtatanong po kasi sa amin. Eh sana po itong kahit na napakagulo at napakakarimarimarim at karumal-dumal ng ating content, eh sana naman po ay kahit papaano'y nakapagbigay po ng idea o kaya may natutunan po kayo sa bagay nito. So, yun lamang. At muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyo ng isang magandang araw saan man po kayong sulok ng mundo naroroon at anumang oras na mapapanood po ninyo ang vlog na ito. Lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.